Yo, what's up mga gala, no? So, nandito tayo ngayon sa bahay natin, no? So, battle time muna tayo ngayon. So, update ko kayo sa mga presyo, no, ng mga bote, no, sa battle hobby natin. So, ngayon mga gala, no? So, nakaraan, naglinis ako, no, nung mga bote ko. So, may mga sobra. Ibinenta ko, no? So, pinost ko sa groups ni Master Cap Crazy Kyle, no? So, the Filipino Picker. So, ayun, nabenta naman. Mayroong na pala, Lalamove ko na. So, yung isang, ano pa, pa-ship ko through Pampanga, no, kay Bossing Ever Bognot. So, update ko kayo mga gala kung magkano ko nabenta yung mga bote ko, no. So, ang mga bote ko na nabenta is more on may mga laman. So, kakao. Yun yung mga sobra ko, no. So, ngayon mga gala, medyo tumamlay yung presyo ng mga bote natin. Tumamlay, no. So, meron din namang mga bote na yung presyo niya maintain lang. May mga bote rin na medyo may tumaas, pero karamihan syempre mga common bottle, hindi masyadong mabenta. So ngayon, yun nga, ipinost ko, may nabumili naman. So papasilip ko sa inyo, update ko na rin kayo kung magkano yung presyo ng bote. So tara na. So yun mga gala, no? So ito yung mga bote na nabenta ko, no? So yung ibang bote rito nabenta ko. So shipping na lang siya, yung iba na pick up na eh. So ayan. Yun. So ito mga gala, no? So ito. Tapos saan na ba yung iba? Ito to. Yan. Ito. So yan mga gala, no? So yung tatlong yan. May mga laman yan, original content yan, kakao. So nabenta ko siya ng 500 pesos. So hindi na masama yung ganong presyo, no? So 500 tapos sa ganyang bote. So maintain pa rin yung presyo niya. So ito mga gala, no? Phase out na. Mirinda. Tapos ito, Cobra natin, coffee flavor, no? So meron siyang limited lang siya. So wala ka na makikita sa ibang mga tindahan. So itong Sting Yellow, ayan. Wala na, phase out na rin yan. Ayan. So ayan. Yung nabenta ko, ano yun, Fanta, tapos Sprite. So nabenta ko siya 500 din. Tapos ito mga gala, no? So ito, Pepsi Blue. Ibang mga ano. So mga ganyan mga gala, yan. Ang bentahan ko niyan is 150 ang isa. So, pag sinet ko siya is 300, 300 apat or 500. 500 apat. Halimbawa ganito, yan, set ko siya. So, para mas mabilis mabenta, yan, apat na bote na to. Set siya. Halimbawa lang, 500. So, pagka tumawad siya, so 450. Okay na yung deal na. So, yan yung mga binenta ko, no? So, pag magantong mga may laman na hindi naman masyado matanda, mga phase out lang talaga, ilang taon na. So, maliban na lang kung hard to find. So, ito tulad na ito, talagang medyo hard to find na siya. Mahirap na siyang hanapin. Ito, pwede mo mabenta yan ng 200. So, ito, mga ganito. Ay, ito, pwede na to, mga 100. RC yan na root beer, first generation. Ito rin, first generation logo, 100. So, yung iba, 150. 150, 400 tatlo, tapos 500, lima, ay, apat na piraso. So, ganun lang naglalaro. Ayan. So, yan, mga gala, no? So, <clears throat> napakita ko na sa inyo yung bote na na-dispose ko na, no? So, nabenta ko na siya. So, ngayon mga gala, no, may papakita lang sa inyo. Especially, makakatulong to sa mga bagong kolektor. So, makikita nyo mga gala, ito hawak ko ngayon is Pepsi Blue. Pepsi Blue, pero bagong bote siya. So, mga ganito mga gala, pwede na niyang i-collect yung mga bagong kolektor. Kasi itong ganitong bote, ay ganitong Pepsi Blue, madalang lang itong ilabas ng Pepsi. So, tulad nito, ayan. Ito yung bago labas ng Pepsi. Kasi bago na yung bote niya, naka-twist na siya. Ayan, twist. Pepsi Blue. Tapos mga gala, meron dito. Naabutan ko isa naman. Pepsi Blue din. Pepsi Blue, parehas na blue, pero magkaiba ng logo. Magkaparehas pala siya ng logo mga gala. Ang pinagkaiba niya lang ay yung bote. Tingnan niyo mga gala, no? Pinagkaiba niya, bote. Ito yung bote na sinundan nito. So, mas nauna to. Ito yung sumunod, nakatwist na siya. Yan. So, ito na mga gala.
Pepsi Blue, tsaka yung regular. Same bottle, mga gala. Same bottle, pero magkaiba ng logo. O, hulaan nyo mga gala, alin na nauna. Siyempre, mas nauna tong black. Nauna tong black mga gala. Alam bakit? Yung logo niya, yan o. Pepsi. So, hindi ako nagkakamali, mga 2000, nasa 2015. Ito, mga ganun siguro, nirelease, no? Tapos, nagbago na siya ng ganitong logo. Pero yung bote niya, same pa rin. Ayan, kung mapapansin nyo, ayan o, parehas ng bote, pero magkaiba ng logo. Ayan. Pati yung ano niya, mga gala. Magkaiba ng takip kasi ito Pepsi Blue, ito yung regular na Pepsi. Ayan. So yun mga gala, pag nakakita kayo nito na may laman, i-grab nyo na, sayang. Kahit itong bagong Pepsi, i-grab nyo na, magtago na kayo, pinakamagandang bote. Tapos kung mas mainam yung tansan, balutin nyo ng ano, yung stretch film kung tawagin, yung pang-wrap sa mga gulay na nakapitsa rito para iwas moist kasi ano, mapangit yung tansan kamukha no sa akin. Tapos ito pala mga gala, no? May mga madaanan kayong mga tindahan na nagsara na. Minsan naka-display ito eh, pang sample sa mga tindahan. Ito kasi nilabas to ng Sting, nilabanan niya yung Cobra Yellow. So, yung Cobra Yellow, nag-maintain pa rin. So, itong si Sting Yellow, nawala na siya. Ang mapapansin nyo na lang ngayon, puro kulay pink. Puro pink na. Ayan. So, phase out na siya. Kung meron man, mahirap nang hanapin. Ayan. Ito, nabenta ko to ng 200 pesos. Energy drink. Kasi may mga talagang kolektor na nagko-collect ng energy drink. So yan ang mga gala, no? So, yun. Kahit paano na-recap tayo ng mga bote, ano? So, abang-abang na lang tayo sa mga iba kong bagong video, no? So, siguro mag-upload na ako ng mga bago kong video, no? Kasi nga medyo tamlay na nung YouTube ko. Sa fishing siguro, pag sinwerte. Tapos yung diorama ko pala, magpo-post na rin ako ng mga ano tawag nito, mga tutorial nung paggawa ng mga ibang parts ng ano, ng diorama. Ang ginagawa kong diorama mga gala, so pang ano lang siya, pang diecast, pang 1:64, Matchbox, Tomica, especially Hot Wheels. So yan mga gala, maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po lagi niyo panoorin ang aking YouTube channel. Thank you.